Laki ng boat. Nahirapan yung pambot ko. Ay! Laki ng ano, alon. Alon, no? Laki-laki ng mga alon ngayon. Na parang nahirapan yung pambot. Lalim na dito. May shark pa. Grabe. Alon. Laki ng mga alon ngayon. Ay! Laki ng alon. Para ako malulula sa alon. Oh my God. Ganito, delikado tong alon na pag ganito. Oh, laki ng alon. Yung hindi marunong lumalangoy, kawawa talaga.